Tignan natin kung mag-work. I think nag-work. So, dyan lang muna kayo habang ako ay nagpapatugtog ng mga copyright. Wait lang, mag-share lang ako ng isang copyright. Or either dito ako kukuha. Music. Kay Vito Manolo. Natin sa music, no copyright. Wag dito. Ah, ito, ito, ito siguro. I-play natin itong personalized. Tingnan natin kung makakopy ako. Lagyan natin ng volume. Kasi lalabas naman yun. O, hindi. Dali. Tama natin sa list.
Ako'y nananalangin, lahat ay gagawin ko. Udyo kaluguran da ka.
Wow!
Kaluguran sobra-sobra.
Galing!
Kasara da reng mata, pagtunan da ka.
Galing, ha?
Lawen da kang gaking mate ku, uling ika ing lulugud kaku. Lawen da ka, Udyo, hanggang atin ka pa tayo.
Okay, lilinis tayo ng aquarium. Diyan lang kayo.
Kapag naaalala ang kahapon kay saya, muli't muling bumabalik ang tamis ng pagsinta.
Galing!
Ako'y nananalangin na makapiling ka.
Galing, ha? Magaling.
Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko.
Ang galing mag-record.
Kaluguran da ka, Kaluguran sobra-sobra, kasara da reng mata, pagtunan da ka.
Ay, bot, ang galing ha.
Lawen da kang king mate ku, uling ika ing lulugud kaku. Lawen da ka, O Dios, hanggang atin ka pang tayu.
Diyan.
Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal.
Sama ko kaya sa list.
Ako'y babae lamang, marunong magmahal. Kapag naaalala ang kahapon kay saya, muli't muli bumabalik ang tamis ng pagsinta.
Di nga. We, di nga.
Ako'y nananalangin na makapiling ka.
Sana all.
Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. O Diyos, kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra.
Wow!
Kasara da reng mata, pagtunan da ka. Lawen da kang king mate ku, uling ika ing lulugud kaku. Lawen da ka, O Dios, hanggang atin ka pang tayo.
Anong lawit? Anong lawit? Wow.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Oh.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Copyright. Kinopyright ako nito. Ito yung kanya. Ano nga kung meron.
At bakit nagkahiwalay? Sa puso ko'y di matanggap, pagkat mahal kita.
Ay, playlist.
Ako'y nananalangin,
Natin yan.
makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko.
Ang short. Lagay natin sa Okay.
Yung kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra, kasara ka rin mata, pakunan da ka.
Natin to. Natin.
Lawen na kang naging mate ko, uling ikang lulugod ako.
Okay.
Lawen da ka, Udyo, hanggang ating pa tayo.
Ay.
Pag naaalala ang kahapon kay saya, muling-muli bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin, makapiling ka.
Ito.
Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko.
Hindi lang. Okay na yan.
Yung kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra, kasarata rin mata, pakunan daga. Lawin ka kang naging ko, uling ikang lulugod ako. Lawin na ka, Diyos, hanggang ating pa tayo. Nais ko lang isuko iyong pagmamahal. Ako'y lalaki lamang, marunong magmahal.
Naman natin ito save
Pag naaalala ang kahapon kay saya, muling-muli bumabalik ang tamis ng pagsinta.
video. Color. Okay na yan. Natin. Kaya na, tapos na natin yan.
Ako'y nananalangin,
Ayan.
makapiling ka. Ang ibig ko sabihin, lahat ay gagawin ko. Yung kaluguran ka, kaluguran sobra-sobra, sarap na rin pagdating.
Out muna natin yan, ha? Yan.
Lawin na kang dating mate ko, uling ikang lulugod ako. Lawin na ka, Diyos, hanggang ating pa tayo.
I think meron pa susunod dyan. Tingnan natin kung sino susunod.
Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon akong dangal
Bakit hindi siya rito ah? Patugtugin natin para meron siyang ano, may revenue siya dyan.
na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Yaman at katanyagan sa akin ay wala.
Wow.
Kagandahan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking ina ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Tunay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin.
No.
Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan.
Oh.
Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwina. Doon lang, kung di dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga. Sa awitin kong ito mo lang madarama pangarap kong walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwina. Doon lang, Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapas ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwing na doon lang. Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwing na doon lang.
Goodness.
Being an artist rocks, but selling your work sucks. But that's where Bluehost comes in to help. You can easily host.
Oh, shit!
Sakit sa tenga. A lady with a plan, believing that life is a neat little package I hold in my hand. I got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I tremble and fall right into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love, a kid out of school, a part out of control, just another fool. You touch me and my wing, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love.
No, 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 not a
So pardon me if I should stare and tremble like a child.
Hindi. Sorry,
But wanting the look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free.
Natin kanya. Hindi mo kailangan.
I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be another woman in love. A kid out of Fire out of control.
Galing, ha?
Just another You touch me and my wing, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you Touching me again.
Hello, Ma'am Lucy Warren. Ay. Mabati muna kita, Ma'am Lucy Warren.
Just another Woman in love.
Hello, Ma'am Lucy Warren.
Woman in love, get out of school, fire out of control, just another fool. You touch me and my wing, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Hirap naman.
Yon, oh, di ba? Ayun naman.
Di ko naman akalain na, di ko rin inaasahan pa na tulad mo ay aking makilala. Kung ano ako'y tanggap mo na. Ikaw at hanggang wakas ay tayo lang dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot kamay na kita, mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling mag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, o kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo nang dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang ibig puso ko. Darasal, hinihintay kita ng kay bigay ng Maykapal,
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Galing, ha?
Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, o kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi laman ang isip ko, laman ng bawat panaginip ng puso ko. Ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ngayon'y abot kamay na abot, kamay na kita mahal.
Alright. Next. Pa rin.
Mga kinang ng iyong mga mata't lamig ng titig, hubog ng labi mo't ngiting sa'kin nagpapakilig. Mahal ko ang lahat sa'yo, alam mo ba? Saksi buong mundo, heto't marami pa. Ang iyong suot, amoy mo'y kay bango't mga kamay mo, pintig ng puso't lahat ng sa'yo'y sana ay ako. Mahal kita, saksi buong mundo, sinta, maghihintay sa'yo. Sana'y malaman mo, bawat sandali't oras, mahal ka. Bawat sulok saan pa man, mahal ka. Pagmamahal ko'y di na magbabago pa. Tamaan na, ewan ko ba. Umulan at umaraw, ikaw lang. Taglamig may uminit, ikaw lang ang mamahalin kay panata ng pusong di bibitiw, giliw, alam mo ba? What? Alright.
Puso ko'y ikaw ang MVP ng bawat laro. Pagtugtog mo ng piano, wari hele-hele ako. Sa tuwing tayo'y nagbabasa na ng libro, nawawalang bigla pag tinitigan mo. Ikaw ang aking kalakasan tuwing nanghihina. Isang ngiti mo lang lahat gumagaan. Bawat sandalit oras, mahal ka. Bawat sulok san pa man, mahal ka. Pagmamahal ko'y di na magbabago pa, di na maliwanag. Pagkasama ka walang mahirap. Ang mahalin ay panata ng puso kong di bibitiw giliw. Alam mo ba, mahal na mahal kita, sinta. Alright.
Galing. Next. Sino? Siya pa rin. Piliin ka na. Anak ko.
Put your head on my shoulder.